Ano ba yun? Ganyan na ba? Eh, parang mas matatanda pa sa atin ang itsura.
Malabo na rin talaga ang mata ko.
Matanda ka na kasi, 40 ka na.
41.
41.
Souvenir lang yan para pagtanda nyo, meron kayong makikita.
Saan naman namin makikita?
Sa Friendster!
Sa YouTube.
Malay mo rin. Di ba?
Ay,
Ay, wala na yun. Meron niyang kachat doon ano.
Paano pag tapos na?
Tapos, pindutin mo ulit pag tapos na.
Sabihin mo pag tapos na.
Nag-explore na yun.
Ha?
Ang alam na lang, pera. Hingi ako, parang ano, may
Kaya
Pera, puro pera, pera.
bibilin daw siya, may nakita daw siyang bag.
Pa, tingin ka naman dyan.
Diba, magkakabag ka ba? Tapos na ang klase, bibili ka pa ng bag.
Lagyan mo ng narration na.
Ha?
Ninong mong pato ka mo, hindi ko.
Kinukontra ko, yung nanay naman. Wala, makikita mo.
9 years bago nagpakita.
Makikita mo ang bottom line, laro na to.
8 years naman.
Mga ninong nga, 9 years bago nagpakita.
Mga ano na ngayon, yung mga, pati yung uso, yung ang mga ano ngayon, Converse, yung mga Converse, pati yung iba-ibang tali, iba-iba yung kulay ng sapatos.
8 years.
Ay, sabi ko, nag-high school ako, isang sapatos lang ano, pag napudpud, saka papalitan.
Okay lang yan, yan pa.
Meron pa nga. Yung tali mo, eh, puta yung hindi, sabi yung Converse, nakapagsuot din ako niya nung high school ako.
Mabuti nga nagpapakita pa, mga ninong.
Tayo hanggang ngayon, mga ninong na rin na 41 years na.
Utang na loob pa. Utang na loob pa.
Kaya dito, nagkasama sila sa ano,
Hanggang ngayon, kapiling pa rin niya yung ninong niya. Sa hirap at ginawa at hirap.
si Kanta.
<laughs> Sa hirap at ginawa at hirap.
Ano, hindi mo, nangangawit.
Yayamanin si Tony.